So ito yung naging itsura ng ilaw. Grabe, napasukan ng tubig. Sira na yan, ayan o. Nakikita nyo. So yan yung re-restore natin mamaya. So yan guys, hindi na mapapakinabangan yung kanyang ignitor, yung kanyang transformer. Bali, dalawang ilaw to. Yan o. Wala na, basag na. So bali mangyayari ngayon guys, palit ng uh, ignitor, palit ng uh, transformer, at palit na rin ng bulb. So seventy watts kailangan. Ang ating transformer ay seventy watts din. Yung ignitor hanggang four hundred watts naman to, kaya okay lang yan. Grabe, napasukan ng tubig. Hindi na ito mapapakinabangan yung kanyang transformer, pati ignitor. Sira na yan, ayan o. Nakikita nyo. Pinapasukan ng tubig. So yan yung re-restore natin mamaya. So yun nga mga idol, ano? Ito yung aking gagawin mamaya. Yung uh, restore ulit itong dalawang ilaw na to. So hello guys, for today's video, uh, tayo ay mag-repair ngayon ng ilaw dahil uh, nagkatubig din naman yung kanyang uh, pinaka frame na naka-elevate sa lupa. Ito yung ilaw dun sa garden.
So nahugasan ko na rin siya. Tapos ito na yung kanyang itsura. So yan guys, hindi na mapapakinabangan yung kanyang igniter, yung kanyang transformer. Bali dalawang ilaw to. Yan o. Tapos ito yung pinaka base niya, o yung pinaka frame ng kanyang ilaw. Ito yung nakabaon sa lupa. Ito yung nakatutok dun sa puno. Ayan o, bali dalawa. At uh, ito naman yung kanyang pinaka bulb. Ayan o. Itong isa buo pa. Pero itong isa naman ay wala na, basag na. So ayan mga idol, panoorin nyo kung paano natin i-restore tong aking uh, ilaw na i-repair ngayon. Hindi ko na ipakita yung pagtatanggal nito dahil nagka-problema ako dun sa aking uh, camera kanina. Hindi ko siya na-set ng uh, three sixty. Tapos sobrang liwanag, hindi, hindi na makita yung uh, kinukuhanan ng video. Kaya dito na lang tayo sa pag-repair nito. Dati ko naman itong uh, naipakita sa aking dating video. Uh, papakita ko lang dyan sa screen yung kanyang diagram. Alright, so sundan nyo na lang mga idol. So umpisa na natin yung ating uh, pagre-repair nitong uh, dalawang ilaw na ito.
So, lagyan natin ng ano, bulb. Ayan. Ito, puputulin na to kasi uh, pasukan ng ano, tubig, tapos kinalawang na.
So ngayon lalagyan natin ng terminal lug. So ngayon guys, natapos na natin yung paglalagay ng uh, transformer, igniter at saka yung wiring. So ang susunod ko naman yung ilaw. So kabit natin dito sa kanyang pinaka-base para matesting natin. So yung gitna, ito yung earthing. Ayan. Ito yung para sa lamp. Earthing. O yung kanyang ground. Tapos yung isang wire niya para sa lamp. Kaya sundan nyo lang yung diagram natin dito sa taas para hindi kayo maligaw. Ngayon, lagyan natin ito ng cable para matesting natin. Kabitin natin sa line one, line two. So ngayon guys, pwede na natin testingin. Yan guys. Doon sa isang ilaw, dito, ganun pa rin yung gagawin natin. Explain ko lang ng uh, mabilis itong ginawa nating uh, pag-repair dito sa ilaw. Nagpalit tayo ng uh, transformer, nagpalit tayo ng igniter, nagpalit tayo ng Osram bulb na seventy watts. So pag magpapalit kayo o magre-repair kayo ng ganitong ilaw, yung igniter natin ay hanggang uh, four hundred watts. Tapos yung ating bulb na Osram seventy watts. Kailangan yung ating uh, transformer ay seventy watts din. So yung isang terminal papunta sa ating connector na nakakonekta sa line one. Itong ibaba naman ng ating connector, yan, papunta naman to sa igniter natin na may uh, nakalagay na letter B.
Alright. Yung gitna natin ng ating igniter, papunta naman siya sa terminal ng ating lamp. At yung uh, neutral ng ating uh, igniter, siyempre papunta naman siya sa ating neutral ng ating uh, supply dito sa connector. At itong kabak ng ating ilaw dito, yan ay neutral din. Kaya pinagdalawa ko rito para pagdating dito, isa na lang. Ayan. So neutral ito. Sana nakuha nyo. Sundan lang yung ating ano, yung ating uh, nakalagay dyan na diagram. So ganoon din yung gagawin natin sa isang ilaw na ating re-repairin. So ayan, kita nyo, may ilaw na talaga siya. So ito nga guys yung natapos nating uh, ilaw na repair. So lahat ng laman niya sa loob ay tinapon na dahil hindi na talaga pakikinabangan. Sabi ko nga, pinalitan na natin ng uh, bulb, igniter at saka ng ating transformer. So ibabalik ko lang ito bukas ng umaga. Yan, at uh, okay na ulit itong uh, mga ilaw na to. At kung umabot ka hanggang dulo, maraming salamat sa inyong suporta at sa inyong panonood. At nawa ay uh, natutunan nyo yung aking uh, pag-repair ng ganong uh, klase ng ilaw. Yun yung ating uh, merong kasama na igniter at saka transformer. So yun lang guys. This is Richard Mix T V at uh, kita-kita tayo sa susunod kong video. At marami pa tayong uh, may papakita about sa aking trabaho dito sa Jeddah. At uh, sabi ko nga nung nakaraang video ko, balik na tayo sa dati, back to work. At uh, next year na tayo mag-rides rides ulit mga idol. So this is Richard Mix T V. Peace out.